So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Andito na naman ako, okay? Mamay Love Advice upang magbigay ng mga tips, okay, tungkol sa love life, tungkol sa ating buhay pag-ibig, okay? Kaya mga kamamay, kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng video, ganitong klase ng tips pagdating sa inyong love life, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button, notification bell, and join button. Kung napindot mo na yan, maraming salamat at simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So, nitong mga nakaraang mga video na in-upload ko, so all about sa mga babae ito. Okay, ngayon, para naman sa ating mga lalaking subscribers, ito, magsishare ako ng ilang mga tips kung papaano ba kayo mapapansin ng isang babae. Malayo pa lang kayo, wala pa kayong ginagawa, mapapansin na kayo ng isang babae. Kung gusto nyo yung ganyang klase ng tips, huwag kalimutan mag-subscribe, okay? So, umpisahan na natin mga kamamay. Ano ba dapat mong gawin para magustuhan ka o maging interesado sa'yo ang isang babae? So, sigurado ako pag ginawa mo ito, mapapansin ka nila. So, number 1, eye contact. Okay? Eye contact, napakaraming mga lalaki ang hindi kayang gawin ito. Okay? Kasi tayong mga lalaki or kayong mga lalaki. Sige, sama nyo na ako. Lalaki din naman ako eh. Tayong mga lalaki, okay? So, pag nakipag-eye contact tayo sa isang babae at gusto natin yung isang babae, agad-agad, tumutungo tayo. Nahihiya tayo. Kasi yun ang tendency ng ating sarili once na may gusto tayo sa isang babae at nagkaroon tayo ng pagkakataon na tingnan sila at tingnan kayo. So, unang-una kang bibitaw kasi nahihiya ka eh. Kasi kapag nangyari na una kang bumitaw sa inyong titigan na ganyan, ibig sabihin, ikaw yung nahahalata na may mas gusto sa inyong dalawa. Kaya kung ikaw ay tititig at mahuhuli mo rin na nakatitig siya, okay? Tips lang ito. Titigan mo siya between 2 to 3 seconds. Huwag kang bibitaw. At huwag mong hahayaan na bumitaw ka kaagad ng mabilis. Baka mamaya, pag sulyap mong ganyan, nakita mo nakatingin, bumaba ka kaagad. So, bumilang ka ng 2 to 3 seconds na titigan siya. And syempre, dapat huwag kang mahihiya, huwag kang mahihiyang tumingin sa kanya. At syempre, huwag naman yung sobrang seryoso yung pagkakatingin mo. Baka mamaya, tipong nakaganyan ka pa, nakasimangot o kung ano man, basta nakatitig ka. Syempre, lagyan mo naman ng konting sweetness. Once na tumingin ka sa isang babae at gusto mo yung babae, ngumiti ka. Pag tumingin kang ganun, ngumiti ka. Para sa ganun naman is mapansin ka at malaman niya na maayos ang hangarin mo sa kanya. Okay? So, wag naman sobrang OA na sobrang ngiti mo, sobrang ngiti mo. Hindi po pwedeng sobrang OA kasi mga kamamay, Pag naging sobra yung pagngiti mo sa isang tao, baka isipin nun, ay, baka may konti ito, di ba? Baka isipin niya na baka may konti ka or may sabit ka, <laughs> kaya ganyan. Kaya maganda dyan, 2 to 3 seconds, bigla mo lang siyang ngitian. Okay? So, yan po ang aking unang tip sa inyo. And bago ko tapusin yan, so kapag ka nagkatitigan kayo after 2 to 3 seconds, bumitaw ka na. Okay? Huwag mong hahayaan na siya yung unang bibitaw sa inyong pagkakatitig. Kasi mahihiya yan. Mahihiya yan. So, ugaliin mo na after 2 to 3 seconds, ikaw na yung tumungo, ikaw na yung bumaling ng tingin. Ibig sabihin, sa susunod nyong pagkikita or sa susunod na magtatagpo ulit ang inyong paningin, meron siyang confident na tingnan ka pabalik. Okay? Ayaw naman natin na yung babae yung mahihiya sa atin. Kailangan bigyan natin ng konting excitement, ika nga, ano? So, number 2, yung pananamit nyo, yung forma ninyo mga boys. Huwag naman sobrang halos parang pambahay na lang lagi yung sinusuot ninyo. Yung bang sobrang luma na kapag kayo is lalabas, halos kulay dilaw na, hindi na nasusuot dahil sa taguan. So nanilaw na, hindi po ganoon. Kailangan nyo ring maging updated sa mga bagong kasuotan ngayon, bagong style, bagong pormahan mga kamamay. So kailangan nyo maging aware and updated sa mga pormahan ngayon. Pero kung hindi nyo gusto yung mga pormahan ngayon, para mga hype beast, malalaki, mga hip-hop, ayaw nyo nung ganon. So be what you are. Okay, be what you are. And syempre, magdagdag ka ng konting alahas. Okay? Konting alahas, magrelo ka. Maganda kung ang relo mo is silver or gold. Okay, ganyan. Tapos ang damit mo is plain na white o kung ano man, then magmaong ka, tapos magsapatos ka ng white. Basta yung mga simpleng pormahan na ganyan, makaka-attract na yan ng isang babae. Tapos yung gupit mo kailangan maayos, clean cut. Okay, add points na rin yun sa inyo mga kamamay pagdating sa pormahan, okay, ninyo. Okay, so number 3, lapitan nyo siya. Okay, ito na yung pagkakataon, huwag kayong mahihiya. Okay, alam ko, mahirap dito sa dibdib. Alam ko yung kaba na nararamdaman nyo once na lumapit ka sa isang babae at interesado ka at may gusto ka. Yung kaba dyan, yung daga dyan, halos lumabas sa sobrang tindi ng kaba. So, ang gagawin nyo, huminga lang kayo ng malalim, bumilang kayo ng tatlo, 1, 2, 3, hinga lang ng malalim, sabay lapit dun sa babae. Okay, pakita mo talaga na interesado ka sa kanya. Kausapin mo, magbigay ka ng jokes, magbigay ka ng pick-up lines para sa ganun kahit papaano is magkaroon kayo ng simulang usapan para hindi siya mahiya. Biru-biruin mo ganyan, pick-up lines, sabihin mo, buwan ka ba? Okay, baka mamaya iwan mo rin ako pagdating ng araw. So yung mga ganyan, yung mga birong, birong totoo o birong pampangiti lang sa kanya para isipin kanya maghapon. Okay? So lapitan mo, huwag ka nang mahihiya kung sakasakali mang lumapit ka sa kanya at sa tingin mo ay hindi naman siya okay. So learn how to Adjust. Kung sa tingin mo busy siya, huwag mo muna siyang lalapitan. Okay? Kung sa tingin mo marami siyang ginagawa, huwag mo muna siyang lalapitan. Then, kapag ka okay naman sa kanya, ramdam mo naman yan kapag ka gusto ko rin ng isang babae. Once na lumapit ka sa kanya, kahit medyo busy yan, uunahin ka niyan. Kakausapin ka niyan, ngingiti yan. At sa simpleng jokes mo, tatawa yan, ngingiti yan. Okay? So, at that moment of time, dyan mo kukuhanin ngayon yung kanyang number. Okay? Dyan mo itatanong kung anong kanyang pangalan. At pagka ibinigay niyan ang number niyan, malaki yung chance na gusto ka rin yan. Pero kung hindi naman yan kaagad ibinigay ang number sa iyo, unawain mo. Okay? Unawain mo at syempre, huwag sasama ang loob mo kasi normal yun eh. Normal yun mga kamamay. So lalaki tayo, so tayo yung dapat gumawa ng unang moves sa kanila para makilala natin sila mga kamamay. Okay? So kung hindi nga ibigay, okay, no hard feelings, marami pang babae dyan. Okay, at least itinry mo yung best mo, itinry mo yung pag-asa na baka kung sakali, baka sakali na gusto ka rin ng isang babae. Okay? So kasi mahirap naman pagsisihan. Okay, baka mamaya gusto ka rin, hindi ka lang naglakas ng loob na lapitan. Baka kasi love ka rin ng babae, kaso hindi mo nga lang siya nagawang lapitan, tapos naunahan ka ng iba. So, wag na nating hintayin pa na dumating yung time na magsisi tayo sa mga ganung bagay. So, dapat pala nilapitan ko na noon pa man. Ano? So, ano kung ma-reject tayo? At least, nalaman natin kung anong totoong sagot. Nalaman natin na hindi na dapat tayo mag-aksaya ng oras sa ganung klase ng babae. Okay? So mga kamamay, sana makatulong ang simpleng tips na ito upang mapansin ka kaagad ng isang babae. And if you want ng ganitong klase ng mga video and more videos pa na ganitong klase, <laughs> just click the subscribe button, notification bell, and join button. Hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Goodbye!